DZRH, member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas.
Ang susunod na dula ay may temang mapangahas at kontrobersyal. Ito ay maaaring nangyari na o nagaganap sa kasalukuyan. Anumang pagkakahawig sa mga pangalan o lugar na pinangyarihan ay hindi sinasadya at nagkataon lamang.
Hit and Run! Mula sa kanuna sa Pilipinas, DZRH. Ito po si Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
Ano ang katotohanan? Ano ang nakakubli sa bawat pangyayaring nababalot ng kontrobersya at kaiwagaan? Ano ang katotohanan? Sa bawat hinimay-himay na balita, lalabas ang buong pangyayari at hindi na mapipigilan. Ano ang katotohanan?
Ano ang katotohanan? Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Tiniyak ni Sammy sa matalik na kaibigang si Noli at sa kanyang ina na mabibigyan niya ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang ama at makagaganti siya sa nag-hit and run sa itay niya na naging sanhi ng kamatayan nito. Kasunod yun, naging nobya ni Sammy si Maris, na kursunada naman ni Noli, kaya nag-away silang magkaibigan. At ipagpatuloy pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanala sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Hindi ka uubra sa akin, Oli! Ano? Ang lakas ng loob mong awayin ako. Lampa ka naman pala. Ano? Ha?
Tama na!
Kala mo ha?
Sammy, tama na yan!
Nay?
Mabuti pala may pinuntahan akong kaibigan na malapit dito sa pinapasukan yun ni Noli. Nakita ko nag-aaway kayo magkaibigan.
Hindi ko na ho kaibigan ang anak ninyo, Aling Josie.
Bakit ba kayo nag-aaway?
Itanong niyo sa traitor na yan.
Huwag mo akong turuin, Noli! Baka tamaan ka pa sa akin!
Sabing tama na, Sammy. Hirap na nga bumangon si Noli, sasaktan mo pa. Sige na, maghiwalay na kayo. Umuwi na tayo, halika na.
Mabuti pa nga ho, Nay. Ihahatid ko na kayo pa uwi. Kapag hindi pa kami naghiwalay ng Noli na yan, baka hindi ako makapagtimpi. Baka malumpo ko siya.
Noli,
Kayo pala, Aling Josie.
kahit nakauwi na ako, eh hindi mawala ang pag-aalala ko sa inyo ni Sammy. Kaya nang umalis siya dahil may pupuntahan daw, naparito na ako sa inyo para makausap ka.
Eh, pasok ko kaya.
Eh, hindi, wag na. Hindi naman ako magtatagal eh. Habang nakaangkas ako sa motor ni Sammy, tinanong ko siya kung anong pinag-awayan niyo. Ayaw naman niya sabihin sa akin. Pero maliit na bagay lang daw.
Malaking bagay ho sa akin. Na tinraidor ako ng anak ninyo.
Ano ba nagawang kasalanan sa iyo ni Sammy?
Kinaribal ho niya ako. Sinulot sa babaeng kursunado ko. <laughs> Pero wag na ho natin pag-usapan yun dahil lalo lang sumasama ang loob ko sa anak ninyo.
Eh, sige. Hindi ko na aalamin ang punot dulo ng naging alitan niyo ni Sammy. Pero ako na ang humihingi ng paumanhin sa iyo, Noli.
Aling Josie.
Pagpasensyahan mo na sana ang anak ko, ha? At pakiusap, huwag na kayo mag-aaway uli.
Nag-away pala kayo ni Noli, Sammy?
Oo, Maris. Kaya hindi ko na siya inihatid sa kanila bago ako nakipagkita sa iyo dito sa tabing dagat.
Dahil sa akin, nagkasira kayo magkaibigan.
Wala namang problema sa akin yon. Kahit sino, tatablahin ko dahil sa'yo.
Sammy.
Talagang mahal kita, Maris. Kaya handa kitang ipaglaban kahit kanino. Pero
Pero, ano, Sammy?
handa mo rin kaya akong ipaglaban kahit kanino?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Ruben, abay malalim ng gabi. Gising ka pa.
Hindi ako makatulog, Emmy.
Bakit?
Nag-aalala ako kay Maris.
Dahil nagtapat siya sa'yo na may nobyo na siya.
Oo.
Oh, akala ko sinabi mo sa anak mo na okay lang sa'yo magkanobyo siya, kahit na waiter lang.
Sabi ko lang yun para hindi sumama ang loob niya at hindi siya magrebelde gaya ng ibang nakipagtanan sa nobyo matapos kumontra sa karelasyon nila ang kanilang mga magulang.
So, hindi naman siguro gagawin yun ni Maris.
Tiwala pa rin ako sa ating anak. Pero titiyakin ko na hindi siya mapapariwara.
Bakit? Anong gagawin mo, Ruben?
Ano?
Ano, Maris? Gusto ako makilala ng parents mo?
Oo, Sammy. Kaya tinawagan kita.
Mamaya na tayo mag-usap, Maris. May asikasuhin lang muna akong customer.
Wala ka bang kasamang waiter dyan sa fast food?
Meron si Noli. Siyang pinakamalapit sa akin. Pero hindi kami nagkikibuan mula nung nag-away kami. Kaya hindi ko siya mapakiusapang siya muna mag-asikaso sa customer na tumatawag sa akin habang kausap kita.
O sige, gawin mo muna ang trabaho mo.
Salamat at naiintindihan mo ako.
Pero teka, payag ka bang makilala ng parents ko?
Sige.
Okay, thanks.
Kailan nga pala, Maris? Kailan ako papasyal sa inyo? Para magkakilala kami ng mga magulang mo. Nay, aalis na po muna ako.
Oh, bihis na bihis ka, Sammy. Saan malakad mo?
Eh, <laughs> nabanggit ko na nga pala sa inyo na may girlfriend na ako.
Sa nobya mo? Ay, hindi naman masama na magkanobya ka, anak. Nasa hustong edad ka na para makipagrelasyon. Pero dahil lamang ba sa isang babae, masisira na mabuting pagkakaibigan niyo ni Noli?
Hindi ko naman po gustong masira ang dating magandang samahan namin, Nay. Eh, kaya lang,
Kaya lang, nagkataong iisang babae ang natutuhan niyo mahalin. Ganon.
may dahilan po ako para maatim kong masira ang pagiging magkaibigan namin ni Noli.
Sammy.
Mayroon po akong mabigat na dahilan.
Sammy, ano bang dahilan at nagmamadali ka sa pag-uwi?
Eh, hindi ako nagmamadaling umuwi, Maris.
Sinadya kong ihatid ka hanggang dito sa gate namin para magtapat ka sa akin.
Totoo ang sinabi ko. Biglang sumama ang pakiramdam ko nang ipakilala mo ako sa mama at papa mo. Kaya kahit ilang minuto pa lang kami nagkakausap, nagpaalam na ako sa inyo.
Nagpumilit kang magpaalam ng hindi mo man lang tinikman yung niluto ko para sa'yo.
Sa ibang pagkakataon na lang, tsaka ko natitikman ang luto mo, ha?
Hmm? Ewan ko. Pero halata ko kanina, hindi ka komportableng kausap ang parents ko. Lalo na ang papa ko.
Akala mo lang yan.
Napansin ko na may tingin ka sa papa ko na parang matalim.
Maris,
Sabihin mo nga sa akin ang totoo bago ka umalis, Sammy. Please. Bakit hindi ka komportable sa papa ko? Anong dahilan?
Nagbabalik ang inyong lingkod, RH11 Ray Sibayan sa kasaysayan. Hit and Run! Dito lamang sa Ano ang Katotohanan? Hindi inamin ni Sammy kay Maris ang totoong dahilan kaya hindi siya komportable sa ama ng dalaga. Tiniyak naman ni Mang Ruben sa kanyang asawa na hindi siya papayag na mapasama ang kanilang anak. At ipagpatuloy ang pagsubaybay sa kasong ito. Mula sa kanunan sa Pilipinas, DZRH. Ito sa RH11 Ray Sibayan. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Dito lamang sa Ano ang Katotohanan?
Emmy, hindi ako papayag masira ang buhay ni Maris.
Bakit, Ruben? Sa akala mo ba, masisira ang buhay ng anak natin dahil sa kanyang nobyo?
Wala akong tiwala sa Sammy na yun.
Bakit? Dahil isa lamang siyang waiter.
Hindi yun. Hindi isyu sa akin ang mababang katayuan sa buhay ng lalaking yun. Ang mga kilos at pananalita niya, ang dahilan. Kaya wala akong tiwala sa kanya. Halata kong hindi siya komportable habang kausap natin siya.
Oo nga. Nahalata ko nga rin yun.
Kaya nga, aalamin ko ang tunay na pagkatao ng Sammy na yun.
Ayoko ring masira ang buhay ng anak natin. Kaya gawin mo ang nararapat para hindi mapasama ang ating anak.
Talagang gagawin ko, Emmy. Sinikap kong maiahon sa hirap ang pamilya natin. Ginawa ko ang lahat para makapag-abroad ako. Nagtiis ako. Nagsakripisyo ng maraming taon na pagtatrabaho sa ibang bansa para mabigyan ko ng maayos na buhay kayong pamilya ko at para mapagtapos ko sa pag-aaral si Maris. Hindi ako papayag na sa isang kisap mata lang, masira ang lahat ng mga pagtiis at pagsasakripisyo ko sa ating anak. Para kay Maris, handa akong mamatay.
Ruben!
At handa akong pumatay.
Maris,
Ikaw pala, Nolly.
Saan ang punta mo?
Diyan lang sa mall.
Nag-iisa ka yata.
Magkikita kami ng kasama ko.
Sino?
Eh,
Si Sammy?
Nolly.
Malamang, Kay Sammy ka makikipagkita. Dahil pareho kaming walang pasok sa trabaho ngayon.
Sige na, maiwan na kita, Nolly.
Maris, hanggang dalaga ka pa, hindi pa rin ako nawawala ng pag-asa sa'yo.
Huwag mo na akong kulitin.
Umaasa akong matututuhan mo rin akong mahalin nang higit sa naging pagtingin mo kay Sammy.
Sige na, dyan ka na. Tatawid na ako.
Maris, pakiusap! Bigyan mo ko ng tsansang patunayan ang pagmamahal ko sa'yo.
Nolly! Nolly, huwag kang tumawid! May truck!
Ha?
Mababangga ka ng truck!
Ano?
Nolly! Ah! Habulin niyo yung truck! Nag-hit and run ang truck! Oh, Diyos ko, Nolly!
Saan hahantong ang pag-hit and run kay Nolly ng truck na nakabangga sa kanya? Mga nagsiganap Maynard Landicho Jr., Chiquit del Carmen Amor, Lionel Benjamin, Rosana Villegas, Bobby Cruz at Susan Robles. Special Sound Effects, Jerry Mutia. Technical Supervision, Bong Muyar at Eric Lucero. Musical Scoring, Buboy Salonga. Production Assistant, Anching Cruz. Ito'y mula sa panulat ni Orlando Aquino at sa maaksyong direksyon ni Renato Phil Cruz. Ito po ang inyong kaibigan, June Martin Legaspi, nag-aanyayang laging subaybayan ang bawat makatotohanang kasaysayang nakapaloob sa ating dula. Ano ang katotohanan?
DZRH, member, Kapisanan ng mga Brodkaster ng Pilipinas.